Yung mga binaha? Taas kamay yung mga binaha. Ayan, sige. Nasaan pa po yung ibang mga binaha? Ayan. Hello po mga kapwa binaha.
Kasama ako doon.
Oo.
Ayan, sa mga kapwa ko binaha. Ramdam niyo ba yung init ngayon? Napakainit, hindi po ba? Init din nga ng galit natin ngayon. Oh! Yan! Mainit, pero bumabaha tayo ngayon dito sa Luneta. Yan, bumabaha ng tao.
Tama ka dyan, Elora, no? At ngayong araw, September 21 ay nagtitipon tayo para lumikha ng kasaysayan! Ang ating sigaw, tama na ang pandarambong! Tama na ang pandarambong! Lahat ng sangkot dapat managot. Atin po, sabay-sabay po nating isigaw. Lahat ng sangkot dapat managot! Lahat ng sangkot dapat managot!
Yan! Ibagsak na ang mga korap! Korap! Ibagsak! Isigaw natin!
Korap! Ibagsak! Korap! Ibagsak!
Yan! Ang galing natin mag-chant, mga kabaha! <laughs> Ayan! At nandito tayo para ipakita ang galit natin sa eskandalo sa